Alinsunod naman sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tiyakin ang katapatan at integridad sa pagpapatupad ng mga proyekto ng pamahalaan, formal nang nagsampa ng kaso ang Department of Trade and Industry laban sa walong malalaking kontratista na umano'y sangkot sa maanumalyang flood control projects. Kabilang po rito ang Legacy Construction Corporation, Centerways Construction and Development Incorporated, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, MG Samidan Construction at iba pa. Ayon sa DTI, ang hakbang na ito ay alinsunod sa Executive Order Number 913 Series of 1983 at iba pang batas na nagbibigay ng kapangyarihan sa ahensya na magpatupad ng immediate preventive actions kagaya ng suspensyon ng mga lisensya ng mga nasabing kontratista habang isinasagawa ang investigasyon. Binigyang diin ni Trade and Industry Secretary Cristina Roque na ang aksyong ito ay refleksyon ng commitment ng pamahalaan na panatilihin ang katarungan, pananagutan at integridad sa sektor ng konstruksyon. Tiniyak din ng kalihim na patuloy ang DTI Fact-Finding Team, katuwang ang Independent Commission for Infrastructure o ICI sa pag-iimbestiga sa iba pang mga contractor licenses na posibleng sangkot din sa mga maanomalyang flood control projects.